Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pulis na nagpa-Bring Me Challenge laban sa drug suspect sinibak sa pwesto.
Pulis na umaming pinaslang ang karelasyon, sinampahan ng kasong murder sa Negros Occidental.
Mahigit twenty million pesos na halaga ng high-grade marijuana o kush inanod sa baybayin ng Balayan, Batangas.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinanggal sa pwesto ang isang pulis sa Talisay City, Cebu matapos magsagawa ng online Bring Me Challenge kapalit ng salapi. Sa isang video na in-upload nito sa kanyang personal social media account, nag-alok ang pulis ng two thousand pesos sa sino mang makapagdala ng drug user at five thousand naman para sa drug pusher. Ayon sa Philippine National Police, malinaw na paglabag ito sa kanilang police operational procedures at hindi ito ang tamang paraan ng pagsugpo sa iligal na droga. Burado na ang nasabing video sa personal account ng pulis habang pansamantalang inilipat siya sa ibang administrative post habang gumugulong ang investigasyon.
Umamin sa krimen ang isang pulis na nasangkot sa pagpatay sa kanyang sinasabing karelasyon sa Negros Occidental. Kinilala ang suspect na si Staff Sergeant Enrique Gonzalodo Junior, forty-three, nakatalaga sa Bacolod City Police Station five, na ngayon ay nahaharap sa kasong murder matapos aminin ang pagpatay kay Christine Joy Dignadice, forty-two. Batay sa investigasyon, naganap ang krimen noong October twenty-nine sa loob ng kotse ng biktima sa Talisay City matapos silang magtalo. Natagpuan ang bangkay ni Dignadice sa taniman ng tubo sa Bago City noong November one. Si Gonzalodo ay kasalukuyang nasa kustodiya ng C I D G Negros Island Region habang patuloy ang investigasyon.
twenty point two five million pesos na halaga ng pinaghihinalaang pinatuyong marijuana o kush na nakalagay sa anim na sako ang natagpuan sa Barangay San Piro na inanod mula sa West Philippine Sea noong November two. Ayon sa Balayan Police, tumawag si Barangay Chairperson Roderick de los Reyes matapos mapansin ang mga sako na palutang-lutang sa dagat. Sa investigasyon, natuklasang naglalaman ito ng dalawampu't pitong pakete ng damo na tumitimbang ng thirteen point five kilos. Pinuri ni Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, Regional Director ng Pro Calabarzon, ang maagap na ulat ng barangay. Giit niya ang pagkakaisa ng mamamayan ng sandigan ng matagumpay na kampanya kontra droga.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.